Alam nating lahat na ang taong uh, two thousand eight ay isa pong madilim na kabanata sa kasaysayan ng global economy. Bumagsak po kasi ang malalaking bangko, nalugi ang milyong-milyong negosyo at nabaon sa utang ang maraming bansa. Pero ngayon, may bagong pag-asa na raw na tumutulong para hindi na maulit ito. Ayon po sa isang international academic conference, si Ripple o mas kilala po natin bilang si X R P ay isa raw sa mga bagong sistemang posibleng solusyon sa ganitong krisis. Hindi na lang siya basta isang crypto project na ginagamit sa trading. Ayon po sa bagong ulat, si Ripple ay tinuturing na ngayon bilang isang mahalagang bahagi ng post-crisis financial reform. Pero bakit nga ba siya napapansin sa ganitong antas? At ano po ang ibig sabihin nito para sa atin? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Simulan po natin sa kung bakit nabanggit si Ripple sa isang international academic conference. Nito pong July twenty twenty-five ay naglabas po ng impormasyon ang isang kilalang crypto researcher na si Smoke. Sa kanyang post ay kanya pong ibinahagi ang ilang larawan mula po sa isang scientific conference na pinangunahan mismo ng Russian Academy of Sciences. Sa nasabing conference ay tinalakay po ang tema na The Era, The Era of Economic, uh, The Era of Crypto Economics, New Challenges in RegTech in the Sphere. Ayan. Isa pong researcher na si Doctor I A Capitin mula po sa Energy Research Center ang nagpresenta. Yan, siya po ay nagpresenta ng kanyang papel tungkol sa mga pagbabago sa sistema ng cross-border interbank transfer. Isa sa mga sentrong uh, punto ng kanyang uh, talumpati ay ang kahalagahan ng pag-modernize ng financial system matapos ang two thousand eight financial crisis. At dito po lumabas ang pangalan ni Ripple. Hindi lang isang beses kundi dalawang beses pa siyang nabanggit bilang isa sa mga makabagong technology na posibleng solusyon sa mga kahinaan ng lumang sistema. Yan, yan po yung actual na post ni Smoke. Ayan, at ito po yung uh, ibinahagi po niya na uh, screenshot sa mga uh, pahayag ni Doctor I A Capitin. Ayan.
Paano po naging bahagi si Ripple ng post-crisis financial reform? Ayon po mismo kay Doctor Kapitin, matapos ang pagbagsak ng ekonomiya noong two thousand eight ay nagkaroon ng matinding pangangailangan para sa mas ligtas at mabilis na sistema ng paglipat or pag-transfer ng pondo or fund sa pagitan ng mga bangko sa iba't ibang bansa. Lumitaw ang ilang technology para sagutin ang problemang ito. At, uh, isa na po rito ay ang Ripple FinTech System. Kasama, uh, kasama po ni uh, Ripple sa listahan ang ilang matitinding project tulad po ng I B M Blockchain World Wire. Yan, I B M Blockchain World Wire at ang Interbank Information Network ng J P Morgan Chase. Ang pagkakasama po ni Ripple sa listahan ng mga institution tulad po ng I B M at J P Morgan ay nagpapakita po ng level ng kumpiyansa ng akademya sa kanyang kakayahan. Ano naman po ang uh, mga problema sa lumang uh, sistema tulad ng SWIFT? Ang SWIFT na matagal nang ginagamit sa international payments ay isa po sa mga sistema na itinuturing ng maraming eksperto na lipas na. Ayan, nakalipas na. Bukod sa mabagal ang proseso, kulang rin ito sa transparency o malinaw na pagsubaybay sa transaction. Ayon po sa conference, ang ganitong sistema ay madaling masira kapag may krisis. Kaya lumitaw ang mga technology blockchain-based tulad ng kay Ripple. Gumagamit po si Ripple ng tinatawag na digital ledger, kung saan bawat transaction ay nakarecord at madaling ma-verify. Ito ang nagbibigay po ng mas mataas na antas ng transparency at nakakatulong para maiwasan ang mga tinatawag na over uh, derivatization o sobrang komplikadong financial products na hindi naman naiintindihan ng karamihan. Ngayon ay paano naman po nakakatulong si Ripple sa transparency at pag-iwas sa financial collapse? Isa po sa mga ibinahaging larawan ni Smoke ay isang bahagi ng uh, publication na nag-feature uh, ng kakayahan ni Ripple sa trade finance. Sinabi po sa dokumento na ang paggamit ng digital ledger ng Ripple ay nagbibigay po ng granular visibility o detalyadong pananaw sa bawat transaction. Dahil dito ay mas madaling maiwasan ang mga high-risk financial products tulad po ng off-balance sheet C D Os. Yan, off-balance sheet C D Os na siyang naging dahilan ng two thousand eight crash. Ibig sabihin ay dahil transparent po ang bawat galaw sa blockchain Ripple, hindi na po madaling maitago ang mga delikadong financial practices. Ang ganitong sistema ay hindi lang para sa crypto, kundi para rin sa buong financial infrastructure ng mundo.
Ano naman po ang ibig sabihin ng academic validation kay Ripple? Hindi na po ito basta opinion lang ng mga crypto influencer o social media hype. Ang pagkakasama po ni Ripple sa mga seryosong academic conference at economic studies ay patunay na malawak na ang pagkilala sa kanya bilang tunay na solusyon sa sistematikong kahinaan ng traditional finance. Ayon po kay Smoke, ang ganitong klase ng documentation ay isang malakas na ebidensya na si Ripple ay may papel hindi lang sa crypto space kundi pati na rin sa mainstream finance. At ayan, para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast, ayan, ay malaking bagay po ito. Una sa lahat ay nagpapakita ito na ang uh, hinahawakan nating asset tulad ni X R P ay hindi lang basta-basta pang trade. Meron po siyang real-world utility at uh, posibilidad na maging bahagi ng global financial reform. Pangalawa, ang ganito mong balita ay nagbubukas ng pinto para sa mga long-term investment, uh, para po sa long-term investment outlook. Kung kinikilala na po si Ripple sa mga ganitong antas, ay posibleng mas maraming bansa at institution ang mag-adapt sa kanya. Kaya kapag nangyari ito, ay tiyak na may malaking epekto ito sa presyo at demand ni X R P sa hinaharap. At uh, bilang panghuli, para po sa akin ay isa itong napakahalagang development. Sa dami ng crypto projects ngayon ay bihira po ang tulad ni Ripple na hindi lang nakasentro sa kita kundi pati sa pagsasaayos ng mga malalim na problema sa global financial system. Kung totoo ngang magiging bahagi si Ripple ng mga bagong solusyon sa mga economic crisis, ay dapat natin itong bantayan at pag-aralan. Hindi lang ito tungkol sa presyo, kundi tungkol sa kung paano po makakatulong ang blockchain para gawing mas ligtas at patas ang ating financial system. Kaya kung isa ka pong investor or holder ng X R P ay maaaring maging confident ka na may konkretong rason kung bakit mo siya hinahawakan. Kung hindi ka pa investor ay maaaring panahon na para isama siya sa iyong research list. At uh, ang uh, pagkilalang ito ay hindi po pangkaraniwan. Ito po ay galing mismo sa mga academic institution at expert na walang bias. At ayan po, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.